Oh, yan na.
Nagkukwento lang kami.
Marami ang konti, madilim na.
Ala na, bumaba na yung araw na pinakita ko. Sinasabi namin ni Bin, patag lang. Ang makikita nyo lang puno at lupa.
Mga taga-Philippines ha.
Ay, oo.
Kasi may nag may nag-comment eh. <laughs> Parang bago daw tayo ng bago.
Na, ano?
You know, mga katimat, uh, stop over tayo dito sa ano sa sa Red Deer Gasoline ano, Gasoline Alley. Yan. Bumili si Stay ng ano ng uh, Tim Hortons. Yan. Nag-washroom lang tayo para tuloy-tuloy uli ang biyahe natin. Yan. You know. Ayos naman ng panahon. Sa kabila yung McDo eh. Eh, gusto ni Stay ano lang yung ano, ingay ah. <laughs> Highway kasi. Yan. Ah, babay muna tayo kay Calgary. Yan. Babay muna Calgary. Bibisitahin niya lang yung mga ano niya, amiga.
Kliyente, oo.
Pero mga kliyente na rin.
Mga kliyente. Kasi dun sa trabaho ko, parang part kasi ng responsibility mo is yung i-review sila.
Hmm. Hmm.
So, ayun, kaya review.
Eh, ang tagal na rin eh.
Ang tagal na kasi inabutan din kami ng pandemic. twenty nineteen sila naging client, nag-pandemic, hindi na kami nakabalik.
Oo.
So, ngayon lang ulit yung chance. So, magkikita-kita kami.
Hmm.
Yun. So, sana mag-abot-abot. Kasi ginabi na kami. Dapat ang alis namin two, eh nakauwi na din si Bin three.
Yan. O, three na rin.
Diba? Tapos, may, may nasikaso din kami dito sa sasakyan.
Inasikaso pa rin sila Shakira, yung...
Kaya, four na tayo, four thirty na tayo nakaalis ng ano.
Hmm.
Ay, ate, gusto mo, pinainit ko. Pag gustong tikman ni Marvin yung ano eh, pastry.
Ay, oo. Ay, yung ano?
Ay, maganda.
Ano? Oo.
Ayun. Pero mainit yun. Tapos may French vanilla sa kape.
Mainit pa.
Wala silang ano, pumpkin spice. Oh, kaingay eh.
Oo. <laughs> Ay, ingay mo.
Wala silang ano, ay tumigil eh. Ay, pa, nakita mo ba kung gaano karami upuan nung umupo ka?
Bakit?
Kung gaano karaming kanin nandiyan.
Ah, tinanggal mo?
<laughs> Hindi ko nga matanggal. Papa, ay, papakita ko nga kasi sa'yo.
Ano? Ah.
Na kumaka, pinapakain ko kasi siya kanina eh. Dahil galing ng trabaho eh.
Hmm.
So, ayun. So, ano.
Hmm.
Ayoko niyan. Gusto ko Timbits.
Huwag mo na, ba para ano, hindi masayang oras natin.
Oo, tara na.
Malayo pa yung biyahe na, ilang oras pa.
Dalawang oras pa. Estimated time, eight twenty-eight. One and a half hour. Nandun na kami.
Six, ano na, seven. Darating daw kami eight thirty o one and a half hour.
Hmm.
Kalahati talaga ang ano, Red Deer.
Ah.
So, ayan. Ito yun.
Yun yung biyahe natin.
Oo. Ang ganda ng sunset, oh. Tama-tama lang.
Lumayo muna tayo sa Calgary.
Tingnan niyo yung ano, oh. Ang ganda ng mga dahon. Mamaya dun sa may Hyundai, maganda.
Yun yung mga ano rito. Ah, one forty-seven dito.
Oh, diba? Ayun, yung sun. Oh, diba?
Hmm.
Ganda lang.
Ang dami natin kasabay ng mga truck. Ang lalaki.
Maraming truck dito. Oh, teka lang. Nakakatakot. Ang laki. Ito sa Edmonton. Ito sila dun.
In one kilometer, keep left onto Queen Elizabeth the Second Highway.
Keep left.
Siya ba eh? Oh, okay.
Kumuha kaboses niya si ano? Diba?
Sino? Si Eleven lang?
Level nine.
Si Ellen?
Kahit nga yung vocalist. Parang <laughs> para si, para si Ellen.
Ellen. Eleven lang.
Level nine.
Ellen doon sa may ano. It, ay, E eighty. Kain tayong timbit sa mga katim.
Hmm. Pagdating natin ito, baka medyo madilim na.
Madilim na. Eight na yun eh.
Ay, oh, six, eh, mag-aalas siyete na pala.
Ay no. Red Deer.
Yan.
And to Edmonton. Sa mga gustong, ay, mga lilipat ng Red Deer yan, dito yan.
Hmm.
Dito area nyo. So parang one and a half hour siya from Calgary. Kaya kapag pumunta kami ng, ng Edmonton, ito yung ano namin, pahingahan.
Hmm.
Kasi kalahati.
Keep left onto
Gasoline Alley.
Diba? Mag-washroom ka na. Mag-ano ka na. Ay, hindi. Nagpunta pa tayo Edmonton nung nag-ano pa, Satur- Super Saturday sa ano, Great Way.
Oo.
Pero hindi na tayo napunta kay Cheryl, no?
Hmm. Ayan.
Napunta pala kami July last year.
Oo.
Or September, parang August or September. Yan. Dito yung pa Red Deer.
Dati napaliko kami dyan.
Oh, mali yung liko ni Bim.
Kasi ginag- ginagawa pa yung daan na, na nakakalito.
Ikot. Ah, ito yung sinasabi mo pa na pwede tayong tumawid sa Starbucks.
Oo. Yun mo, Red Deer. Sa loob na sa loob na nila yan.
Mm-hmm. Oo.
Malayo rin sa Calgary, no?
Oh, malayo rin. Diyan nakatira yung ano ko eh. Iba kong kliyente. Saka yung anak-anakan ko.
Hmm.
So pag ano, pag bumiyahe kayo ng Edmonton, napaka-boring lang.
Malala, malalayo yung lugar. Si Taylor, oh.
Taylor, Taylor, Martin, oh, si Taylor.
Taylor, Taylor Drive.
Boring siya kasi hindi siya katulad ng papunta ng Banff. Ang ganda-ganda na makikita mo, no?
Oh, mara tsaka ano, busy, maraming stopover.
Mm-mm. Tapos doon sa pinanggalingan namin, puro dagat. Dito,
Edmonton, Edmonton, mga gasolinahan lang.
at saka ano, taniman.
Hmm.
Tingnan nyo, ang ganda ng araw, mga katim. Ayun, makikita sa gilid ni Bin. Ayun. Ang ganda. Nakakamiss yung ganitong namamasyal tayo.
Oh.
Ta travel, travel.
Tsaka long drive.
Dati kasi ano ako, full time ako sa Great Way. So, Bago mag-pandemic, no?
Oo.
Kasagsagan niya, napakarami kong kliyente. Nakakarating pa kami ng Nova Scotia, Saskatchewan.
Hmm.
Pero nung nag...
Airplane, airplane.
Oo, nag-airplane kami. Pero nung nag-hit yung pandemic, syempre yung mga tao nawala ng trabaho. Yung iba, umunti yung budget.
Hmm.
Tapos, nung nawala naman yung pandemic, nagkaroon naman ng ano, recession.
Hmm.
So, bumagsak naman ang economy dahil syempre yun yung after effect ng pandemic. So, oh, so ngayon, pag nag-o-offer ka, mas marami yung priority.
Ma- nagmahal lahat ng paninda.
Yung, teka muna, bayaran muna namin ibang bills. Teka muna, hindi pa naman ako mamamatay, diba? Teka muna, wala pa akong budget dyan.
Oo.
So, nakakakuha naman kami ng mga clients, pero hindi na kasing dami nung dati.
No, dati, dati, ano eh.
Dati, nagpapa...
Ilang policy yun? Sampung policy, sabay-sabay.
Oo, minsan ganun. Ganun lang. Pag ano, sinabi ko pa, punta tayo doon.
Oo.
Pag-submit ko ng hating gabi, kinabukasan dami ng approve. Yung iba, isang linggo lang. Pero ngayon, siguro, sampu sa tatlong buwan.
Hmm.
Parang ganun. So,
Yun, kaya, kaya nag, ano, nag part-time na rin din siya. <laughs>
mm, sa mga nakakakita sa akin, may nakakita, meron akong nakausap na naman kahapon, nanonood daw sila. Nahihiya kapag tinatanong ko.
Ang dami, ang dami nakakita sa kanya.
Tapos minsan tititigan nila ako habang nag, ano ako, nag-a-assist ako sa, kasi nag-cashier assistant ako eh. So, sa awa ng Diyos na regular, no?
Hmm.
Inabsorb ako ng Costco.
Yun, yun lang ang swerte niya. Nung nag part-time siya, akala niya three months lang.
Oo.
Yung sinwerte,
Sampu kami eh. Tapos tatlo kaming napili. Nagbida, nagbida-bida kami eh, no?
tuloy-tuloy na para ano. Oh.
So, ayun, nagtuloy-tuloy. So, na regular. Kaya marami sa akin nakakakita doon.
Mm. Mm.
Eh, hindi pa namin siya na-story kasi hindi ko maipa-vlog kay Bin dahil baka mamaya hindi naman ako maregular. Sabi ko lang, nakakahiya naman.
Ngayon pala.
Oh, ngayon pa lang na regular no September. So, sa awa ng Diyos, ayun. Kaya marami na sa akin nakakita. Minsan tinitignan nila ako ganito, sasabihin, di ba kayo nagbablog?
Mm.
Asan si Katim?
Tsaka, y- yan yung mga, yan yung mga kumpanyang pangarap namin dati pa.
Ganun. Ay, nako, promise.
Costco. N L pa lang kami, gusto namin mag-apply dyan.
Nako, ano yung ka ni Primus Vlog? Bakit di ka mag <laughs> Kaya lang, nung, nung nagkaroon kasi siya ng Costco na opportunity, thank you kay Donnie at saka kay Shai, ano, nandun na siya sa isang company, sa Walmart at saka sa Coke.
Oo.
Eh, mas nagtugma sa schedule niya. So, sabi niya, sige, dito na lang ako.
Tsaka ang ang inano ko kasi dyan, yung ano, yung uh, yung sahod. Ayoko ma-short.
Oo.
Kasi mahirap pag nag-uumpisa ka tapos biglang ma-short ka.
Oo. Nagkata- maganda kasi sa Costco, ma de- tumataas every, mabilis tumaas ang sahod, one dollar ng one dollar, tulad ko na regular plus one dollar.
Hmm. Yun nga lang, mabilis daw tumaas na. Kasi sa dati ko, four years na, di pa tumaas ang sahod ko.
Oo.
<laughs>
Kaya lang, ang parang pinaka-prayo kasi namin ni Venice, kung lilipat ka sa Costco, babawasan ka ng ano, four fifty.
Hindi tayo ma-short.
Oo, so parang four fifty mababawas, tapos hindi, kasi within three months, sila ang magbibigay sa'yo ng oras. So hindi mo alam kung mafu-full time ka.
Oo.
Minsan, ano, sa isang linggo, ang pasok ko lang, isa o dalawa. So kung magiging ganun yung schedule niya, sobrang magigipit kami. Kaya sabi niya, sige, stay, wag na lang.
Oo.
Ikaw na lang. Tapos siguro pag medyo okay na tayo, baka itry niya, sabi niya ganun.
Mm.
Pero para sa ngayon, hindi kakayanin na Dalawa kami nasa Costco.
Oo.
Lalo na kung parehong regular part-time.
Mababa, mababa eh.
So, bababa masyado yung sahod. Bababa na yung sahod niya, bababa pa yung oras. Wala. Sobrang baka ma... Wala na.
Kasi mahirap yung nag-umpisa ka fifty fifty talaga.
Oo. Mamaya yung bahay, hindi na natin kayang bayaran, mabawi pa sa atin.
Kaya
Pero ayun, so thank you kay La Donnie saka kay La Shai sa Primus Vlog. Uy, mag-subscribe kayo dyan. Ano, tinulungan kasi nila ako.
mm.
So, ayun. Tapos sabi niya, it's up to you na ate kung paano mo aayusin yung trabaho mo para i-keep ka nila. And sa awa naman ng Diyos, na-keep naman. Kaya, yan, thank you Lord.
Mm.
So, ayun, sa mga nakakita sa akin doon, shout out sa inyo.
Shout out. <laughs>
Ayaw niyo sabihin pangalan, nahihiya.
Oo.
Nahihiya sila.
Ayaw eh.
Tapos yung mga katrabaho ko dyan na nanonood na natawa ko kasi ano, na-discover nilang nag-YouTube ako.
Vlogger, vlogger.
Shout out.
Shout out sa mga taga co-employee.
Shout out sa mga, oo, sa Costco Rocky View. Yan, dyan sa may Balsac.
Yan.
Naku, salamat.
Costco Rocky View.
Mababait yung mga ano, katrabaho dyan, nakakatuwa.
Yan, shout out.
Shout out sa inyo. So ayun, kaya, kaya kung nakita nyo ako noon na nag-quit ako sa Teams, and then nagbalik ako sa Greatway, kaya lang nakita ko na medyo hindi pa ganun ka, ka-priority ng tao dahil nga sa nangyayari sa economy at saka sa, syempre, budget. Sabi ko, sige, mag part-time na muna para makatulong din naman sa ano, sa gastusin.
Hmm.
May client pero onti lang, so kailangan dagdagan. Ganun lang naman.
At least ano, pumasok. Akala namin hindi na magtutuloy-tuloy.
Oo, ayun. Kaya thank you din na nagbida-bida. Na-injured pa ako nun mga ka-team, di ba?
Oo, oh, nandiyan.
Nag, yung tuhod ko parang nag-twist, di ba may isa akong vlog?
Tuhod.
Eh, magpapaschedule pa ng M R I. So, ngayon, medyo okay-okay naman siya kasi nilagyan ko siya ng brace. Kapag ano, tinatanong naman nila ako, you're okay? Uh, minsan, schedule ka sa buggy, pero hindi araw-araw kasi alam nila na meron ka din namang injury. Yo. So, tingnan nyo, ang bilis dumilim.
Oh, yan na.
Nagkikwento lang kami.
Maya maya konti, madilim na.
Ala na, bumaba na yung araw na pinakita ko sa inyo. So,
Pakita na, pa, mamaya pakita namin yung mga, yan, okay okay sa video yung mga yun.
oo.
Wala kang restriction dun.
Correct.
<laughs>
Tingnan nyo to, pakita ko sa inyo. Ayan yung sinasabi namin ni Bin. Patag lang. Ang makikita nyo lang puno at lupa.
Yung mga taga Philippines ha.
Ay, oo.
Kasi may nag may nag-comment eh. <laughs> Parang bago daw tayo ng vlog.
Na, ano? <laughs>
Hindi kasi, yung iba kasi viewers, Canada, Philippines, tapos ibang bansa.
Ah, oo.
Yan.
Yung may nag-comment kasi na, si Sir, para namang ano eh, laging first time eh.
Nag-joke, nag-joke, nag-joke lang din, pero hindi nila, ano kasi, para sa lahat ng viewers yun.
Oo. Oo. Kumbaga parang pag nag-share kasi si Bin, para dun sa mga bago na hindi pa yun alam.
Oo. Kasi marami, subscriber natin yung kalat eh.
Oo. Siyempre tayo, alam naman na natin yun.
Oo.
Pero, pero sa totoo lang, may mga times na nagugulat si Bin na meron pala nun, may bago pala.
Oo.
Kasi hindi naman niya maano eh, ma...
Lalo na ngayon nagko-cook ako, dami ko napupuntahang napupuntahang lugar na first time lang mapuntahan.
Ngayon, mas marami siya natututunan. Mm-hmm. Kaya marami siyang experience na somehow, yung sinabi nung nag-comment, totoo, na talagang parang bago naman ang bago, parang laging first time si sir eh.
Oo.
Which is true.
Kasi ang purpose naman talaga natin, i-share yung ano nangyayari, share buhay sa Canada.
Mm-mm.
Eh, marami tayong subscriber dito sa, sa ibang lugar.
Correct. Sa ibang lugar.
Baka lumipad tayo. <laughs> Nagkamali.
Hindi.
Nagkamali lumipad.
<laughs> Bubuksan ko kasi yung ilaw eh. Tingnan nyo naman, meron ng sun, ano, moonroof.
Sun, sun visor.
Sunroof, moonroof na panoramic.
Sun visor.
Eh baka mapindot ko ba? <laughs> Mag-push to eject kami ni <laughs> Lumipad kami.
Kaya nga eh.
Ayun, so, ngayon na, dati kasi ang buhay lang ni Bin is pasok ng alas tres, uwi ng alas dose.
Oh, yun yung ano.
Hatid yung mga bata, and then papasok ulit ng alas tres. Wala siyang, hindi, at saka wala ka nakikita.
Naka-fix yung, yung income nun, fix na fix na lang.
Isa lang pinupuntahan niya, Kincora, Burnbrae, Kincora, Burnbrae, ganun lang.
Oh, wala. Oh. Sa Sabado Linggo, wala namang gaano kliyente, wala.
Sabado Linggo, bihira naman kami mamasyal kasi inabutan nga kami ng pandemic, di ba? Pero ngayon, kung saan saan na siya nakakalibot sa Calgary, mas kabisado na nga niya sa akin ngayon yung daan. Dati ako pa nagtuturo sa kanya. So, pag may nakikita siya, to be honest, first time niya talaga nakita yon kasi ngayon lang siya naglakwat siya ng ganun.
Oo.
Ngayon lang niya na-explore yun. Although itong Edmonton, medyo kabisado na namin to.
Oo.
Pero ipapasyal namin kayo sa West Edmonton Mall. Saglit lang tayo, no?
Mm.
Masingit. Saka sana yung isa naming kaibigan.
Oo, di niya, first time niya makikita sa video. <laughs> Dami na ipunta ron. <laughs>
Oh, at saka yung kaibigan namin na may restaurant na pinuntahan namin noon.
Eh.
Papakita din namin sa inyo. Sana makadaan tayo.
Ngayon, ano na, may, may sarili na silang.
Mga ka-team, alam niyo ba dati, food truck lang yun.
Tapos sa bahay, tumatanggap lang sa bahay.
Nagsimula sila. Grabe yung bahay nila dahil pagkain.
Mm.
Panoorin niyo yung vlog namin ng food truck.
Sarap naman talaga.
Pero pakita namin sa inyo, sana makadaan kami. Napakalaki ng restaurant nila. Kaya nakaka-proud na kapwa Pilipino is ano, nags-, nagiging successful.
Oo.
So, galing. Shoutout kila ano, kila Sheila, no?
Reyes.
Reyes, kila Ro-, Rogie, di ba?
Alright.
Oh, yun, di ba? So, ayan, si Rogie. Ayan, dumidilim na. So, mamaya na lang ulit dun sa kabilang side.
Oo. Punta tayo sa ano na, yung
One hour later.
Diyan na tayo.
hindi pa Jollibee.
Oh, ayun nga. Sabi ko nga, dito nga yun, ano.
Pagliko dyan, no?
Dati, nung binuksan yung unang-unang Jollibee dito sa Edmonton, Diyos ko, tatlong oras hanggang limang oras ang pila.
Tatlong tent yata malalaki yun.
Oo, sus me. Ano?
Kasi pati yung mga taga Red Deer, dun lahat, lahat, lahat naman.
Oo.
Traffic.
Traffic. Ayan.
White man.
So, ang pasyalan dito sa Edmonton, yung mall.
Hmm. Oo, yun lang.
Parang may pinuntahan tayo dating ano eh, lake. Naalala mo yung tayo nila Tetet na punta doon?
Oo, yun yun. Yun lang yung mga
Pero yung ganun lang. Hindi yung katulad nga sa Banff na marami kang makikitang bongga.
hmm.
So, eto, yung talagang yung mall na napakalaki ang kanilang ano, pinaka-highlight na pasyalan. Pero ganito dito, ayan, one way, one way.
Hmm, parang downtown.
Oo.
Ito lang.
Tapos ang liit ng downtown nila, di ba? Nung nagpunta tayo, apakakipot.
Hmm, ang liit.
Parang downtown ng mga ano, maliliit na province.
Oo.
Talagang downtown talaga siya.
Oo, tapos ang daming mga lumang bahay. Pero maganda. Pero napakasimple. Sabi ni Bin ako mag-drive. Magdadrive ako dun sa highway.
In one kilometer, turn left onto Whiteman Drive Northwest.
Pagdating sa Leduc, palit. Kasi ayoko dito sa Edmonton. Pabalik, kaya ko. Pag palabas ka na.
Mas madali kasi pagpabalik.
Oo. Saka medyo na kabisado ko yung daan. Pero pag papunta, si Bin talaga. Mahina pa loob ko sa ganyan. Lang yung pupunta. Pero pag iniisip ko yung driving, natatakot ako kasi hindi pa ako nakadrive ng sobrang haba na driving, di ba? So sabi ko pa, sama ko. Kaya ayan, pabebe. Yes. So sabi niya,
Red light and speed limit camera ahead.
Ayun.
ayan, malapit na tayo.
Sa kabila pala yung white man.
Uy, ang ganda nito. Parang palasyo.
Oh, mga katimat, ginabi na tayo. Yan. Hindi tayo nakapag-video ron kasi ano eh. Ah, usapang policy kasi yun eh. Personal na ano yun eh. Na agenda. Mukhang ano ah. Akala hindi na tayo mag-iin ah. <laughs> three o'clock kasi yung check-in talaga rito, na. Yan, ito yung pinaka-hotel. Ang laki oh. Wow. <laughs> Wow, laki ah. Bukas maganda tong umaga, mag-ano tayo. Ah, mag-ano tayo breakfast. Okay. Wow. T M. Hmm.
Ano na namin.
<laughs> Yun oh, mga katim oh, para tayo pumasok sa ano ah.
Aba, ang ganito nila, Sherry. Yung parang dungeon.
Oh, parang ibang lugar to ah. Galing oh. Oh. <laughs> Ayos ah.
Ano?
<laughs>
Saan tayo? Hall?
Fourth,
Oh, akala ko ano lang to, yung isang palapag.
fourth floor, dulo na, pinakadulo na pala tayo.
Tignan niyo yung bag ni Marvin. Hmm. Taray, naka-shoulder.
Dan na baon.
Tapos may baong pagkain, sayang.
Shout out ka sa kumain.
<laughs> Shoutout kay La Sherry, kay Lakat, may pakain.
Ayun, ito.
Opa, nakalimutan ko anong number.
Hindi tayo pwede masyadong mag-ano. Tulog na sila kasi late na kami dumating. Hanggang ano oras tayo? eleven? eleven. Ayan. Galing oh. Ngayon ako nakita ng itong hotel ah.
Hindi nga, yung kay La Sherry.
Mm-hmm. Galing ah. <laughs> Dami kong bitbit.
Mm-hmm.
Oh. Isang araw lang naman tayo. Ay, isang gabi.
Kaya mo. Mm-hmm.
Mm-hmm. Ganda. Fourth, ang number. Ayun oh. Nabuksan na oh.
Ano to pa?
Yan, insert.
Ngayon naman tayo sa insert, insert. Ikaw nga, oh.
Baka, sige, eh, hindi mo pinipihit eh.
Hindi, kailangan mag-green eh.
O yan, ayan mo lang.
Sure ka sa number, baka may ibang na. <laughs> Kaya ay bumukas eh. Hala. <laughs> Ayan, sige.
four two two. Ay, baliktad yata.
Ayun, umilaw.
Ayun.
Ayun.
Hmm.
Ayan.
Tama naman, grabe ka sa akin.
Maganda tayo. Ah, condo, anong tawag dito? Up, hotel, hotel.
Hotel?
Hotel tour. <laughs> Uy. Nga, papakita natin mga. Teka lang, baba ko lang yung mga ano, mga gamit at madilim. Yan.
At ihi na ako.
Oh, sige. Yan oh, pagpasok mo, meron dito mahabang salamin. Ayan. Ito yung mga gamit namin. Yung flooring nyo.
Buti na lang may kutsara ka pa.
Ayun.
Kasi kung hindi,
Tapos yung kama niya, ayan oh. Diba? Kasi meron dito upuan. Ganda, no? May frame, oh. Tapos may mga, ayun yung mga ano niya, ilaw niya.
kumpara sa in-stayan natin nung nakaraan.
Oo. Tapos ito, yung pinaka, parang itong gitna niya. May kurtina. May lamesa tayo rito. Tapos yung T V. Yan. Ito. Tingnan natin. Buksan natin. Ay, yung kita sa labas. Saan ba tayo nakapark? Ayan, oh, kita-kita dito.
Sa kabilang side.
Ah, kabilang side tayo. Yan, oh, tahimik. Bukas, maganda-ganda yan. Oh. Kitang-kita. Royal Hotel. Yan, dito yan sa may Stony Plain din ang daan nito eh. Ayan, Royal Hotel. Yan, may lamesa. Ganda na upuan niya, no? Pang relax. Yan. <laughs> Tapos yung T V, hindi ba na nabuksan to eh. Tapos yung wifi niya, walang password. Pero nga walang password ah. Mm-hmm. Kasi ito meron dito ano, sampayan.
Hindi naman na halos nagwa-wifi mga tao. May sarili ng data.
Oo. Tapos ito may, may ito yung mga pagkain natin. Ah. Yun lang, wala tayong oven, no?
Ng microwave.
Kung kainin na agad to ngayon. Lalamig to. <laughs> Yan. Yan, shoutout sa mga kumares. Ito yung ano niya, yung C R niya. Hindi naman ganun kalaki. Sakto lang. Ayan. Laki na ilaw. Ayan. Ito yung C R niya, simpleng-simple lang. Ayun. Maliit lang naman. Hindi naman kalakihan siya. Ayan. Magkano ano natin dito?
one hundred.
Ayun, una. Per, oh, yun oh.
Plus twelve dollars yata na charge.
Isang, isang araw lang, isang gabi. Bali, three o'clock, three o'clock ang check-in, no?
Mm-hmm.
three o'clock ng hapon. Eh, kaya eleven na kami nakarating. At least natapos yung ano, yung pakay namin dito sa mga kumares na kliyente na rin natin. Iyan. Okay, yan lang. Simpleng-simple lang. Sa aircon. Yan.
Simple na, isa, isang gabi ganito. Di ba? one hundred lang plus twelve. Okay na. Ayan oh. O, di ba? Ganda. Yan. Goodbye, uh, bye-bye muna Calgary. Dito muna, dito muna kami sa Edmonton. Yan. Ilang araw lang naman. Bali, isang araw, isang gabi. <laughs> Yan. Eh bukas, tsaka bahala na kung gagawin natin. Mag-breakfast tayo bukas ng six thirty to eleven thirty. Sakto, mag-check out na rin. Yun. Mamaya kain tayo rito. <laughs> Yung mga pagkain natin, sarap po. Yan. Dinakdakan. Hmm. Ayan o. Oh. Dinakdakan. Tapos meron tayo rito. Sarsyado. Tapos meron tayo rito ano, yung uh, dessert. Meron tayong rice. Gutom na rin ako eh. Gutom na rin ako. <laughs> Okay. Yan. At uh, silipin nga natin sa labas. Ang ganda ng labas nito eh. No? Kakaiba. Check natin tong ano. Vending machine. Ito. Tapos yung yellow doon. Pagka kailangan natin ng ice. Ito yung ano niya. Ba, Pepsi product ah. Coke tayo eh. <laughs> Ayan. Yun lang. Bukas tingnan natin kung saan. Kung ito elevator. Okay. Yun lang pala mabibili dito. Wala siyang kape. Ha? Balik na tayo dun. Baka maka-istorbo tayo sa mga ano, tutulog. Nakalak ba? Oo nga. Ano ba to? Ayun, ganun. Kailangan mag-green. Okay. Check natin kung paano natin mapapainit ng pagkain natin. Walang oven. Ba't kaya? Hanapin ko muna yung oven. <laughs>
Missing someone, missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.